Buongiorno mga mamshi! So today is Sunday dito and 9:46 a.m. Halos kagigising lang namin. Nagke-crave ako sa champurado dahil sobrang lamig dito. Tapos umuulan pa. Hi! Look at that. Ang sama ng panahon dito mga mamshis. Ha, nasama ng panahon. Ayan, nagluto na ako ng malagkit. So niluluto ko muna siya ng maigi bago ko ilagay yung chocolate powder. Ayan, so malapit na maluto yung malagkit, kaya ilalagay na natin yung ating cocoa powder. Sarap yan, Kyler from Switzerland. Char. <laughs> Haluin lang. Ayan. Ito, buti na lang. Meron pa akong tirang malagkit na dala ko pa yun galing Pilipinas 6 months ago. Diba? Half cup lang yan, pero ang dami pa rin. Ako lang naman ang kakain nito mga mamshis. Kaya konti lang niluto ko. Sugar. Salt. Hintayin na lang natin na maluto ng ayos yung malagkit. Sarap. Oh, so chocolatey. Luto na. Ang sarap. Ganito yung gusto ko sa champurado mga mamshis. Mapait-pait. Matingkad yung pagka-tsokolate. Ayoko nung parang anemic. <laughs> Tara, kain na tayo! Ooh. And so, kakain na tayo ng champurado at may kulang pa dyan. So, hindi ako kumakain ng champurado kapag walang powdered milk. So, lalagyan natin yan ng maraming powdered milk para mas masarap. Yan. Sarap. Wow. Ayan na. Tara, kain tayo. Sarap mga mamshis. Ang sarap. Ang sarap. Buono.